Hi guys! Welcome back to my channel. It's Mr. Jr in Japan, and this time pag-uusapan po natin kung ano ba ang mga alternate ALT participant. I-share ko din sa inyo kung ano yung mga ginawa ko bago ako tuluyang na-qualify as a JET program participant. First up, I would like to congratulate lahat po ng mga tapos na sa second stage ng process. Ito yung mga nag-demo, nag-interview at nag-exam. So ito na nga, naghihintay na po tayo ng ating mahiwagang email para sa next stage or next phase ating application journey. Tatlong klase po ng email yung marireceive natin. Una, yung pinakamaganda sa lahat, nagno-notify sa'yo na ikaw ay shortlisted na participant. Pangalawa, ikaw ay alternate ALT participant. At pangatlo, nagno-notify sa'yo na ikaw ay hindi kasama sa batch na ito. So, pwede mong i-try next opening. Sa experience ko, ang i-share ko po sa inyo is yung pangalawang klase ng email, yung alternate ALT participant. Okay, March 28 ko po na-receive yung email na ako ay alternate ALT participant. Of course, at first, I was really broken-hearted kasi hindi ito yung inaasahan ko. Then again, inisip ko, binigyan pa ako ng chance na mag-submit ng mga documents eh. Kasi once you receive this, may mga naka-attach mga forms na kailangan mong i-fill out at mga documents na kailangan mong i-submit ASAP. Kaya, kako, may chance pa. Pero kahit na nag-aayos ako, hindi pa rin makampante yung isip ko kaya nagbasa-basa ako ng mga vlogs at saka nanood ako ng mga videos ng iba. Unfortunately, walang ganong vlogs or yeah, information about alternate participant. Ako ay very open that I am an alternate participant kasi palagay ko naman hindi naman nakakababa ng pagkatao na aminin na ikaw ay alternate participant. In fact, hindi talaga natin alam kung ano ba yung rason kung bakit may mga naa-alternate participant. Una, pwede nating isipin na ito bang mga alternate participant ay yung mga kahalili nung mga kung sakali mang may mag-back out dun sa mga original list ng shortlisted applicants. Pero along the way and sa mga kwento ng iba, nare-realize ko na may mga ibang factors kung bakit ikaw ay isang alternate participant. Again, this is not the official statement po coming from the JET Program Philippines. Ito po ay opinion ko lamang po at base lamang po sa aking experience. Okay, so last March 28 po, na-receive ko po yung email na ako po ay alternate candidate. And katulad nga ng sinabi ko kanina, may mga requirements na dapat isubmit. And dahil gusto ko mag-create ng impression na ako po ay willing, 100% willing to be a part of the JET program, agad-agad po, April 2 yan, nag-submit na po ako agad-agad ng mga requirements na pinapasubmit nila. Kasi baka nga ganon, baka may kunin pang mga participant, baka may school na kailangan pa ng ALT, at ubos na yung mga nasa listahan ng mga shortlisted participant, baka mamimili sila sa mga unang magko-confirm. Kaya gusto ko agad-agad makapag-submit ako.
Yun nga lang, iniisip ko before, hindi ko kayang maghintay ng hanggang December. Kaya sabi ko, "Lord, kung ibibigay mo sa akin, dapat ibigay mo na sa akin agad-agad." Kasi nga may mga nabasa ko na after 2 weeks, na-notify na sila na sila ay finally qualified na or shortlisted na. Yung iba naman, natanggap ng around August, yung iba until December talaga. So sabi ko, "Lord, kapag umabot pa to ng December, baka mahirapan na ako mag-resign." Kasi syempre, hindi natin alam, ang daming pwedeng mangyari kapag nandun pa ako sa loob ng DepEd during that time. So as what I'm saying, I submitted my documents as early as April 2. And then I trusted na lang everything sa faith natin, no? And April 11, na-receive ko yung email na ako ay shortlisted na or ako ay upgraded na. Po ay mag-check kayo lagi ng email ninyo. Kasi look at this email. Na-receive ko to April 11 and past 5 ko na siya nabasa. At ang opisina po ay hanggang 5 p.m. lang. At ang hinihingi na ng reply ay within the day. So, I don't think kung okay pa ba na mag-reply ng past 5, pero still nag-reply po ako. Dalawang beses pa nga yung reply ko kasi gusto ko talaga makita nila na ako ay very much willing to be a participant of the JET program. And of course, nung na-receive ko nga yung email ng April 11, may pinapasubmit ulit ng mga documents and halos kamukha ng mga documents na pinapasubmit kung ikaw ay alternate participant. Siyempre, hindi na ako magrereklamo kahit na uulitin ko ulit na isubmit yung mga documents na ito. Okay lang sa akin, isasubmit ko pa rin as long as maging okay yung result at maging positive na ma-qualified na po talaga ako. Huwag tayo magiging negative thinker kapag pinapasubmit tayo ng pinapasubmit ng documents. Marami pang documents na ipapasubmit sa atin. And syempre, nag-a-apply tayo, kailangan nating sumunod. At syempre, chance mo na yan eh, wag na wag mo nang pakakawalan. The point here is that kapag kayo man ay nakaka-receive ng alternate candidate email, huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Hintayin natin yung at least 2 weeks. Pero ngayon sa batch po namin, ang dami po naming alternate. Nung una po, 64 po kaming nag-flight, July 30. And then by August may dumating. And then paisa-isa may mga dumarating po. At ang pinaka-last po na dumating, itong December may dumating pa po. Meron pa rin po kayong chance kahit na kayo po ay alternate candidate. But then again, it doesn't make you a lesser person kung kayo po ay alternate. Okay, maaaring may mga hindi pa po natatapos yung kontrata, that's the time na kukuha pa po sila mula sa inyo. Sa palagay ko lang naman. So yun, don't lose hope if ever you've received an email na kayo ay alternate candidate. God bless you on your application journey, and once again, this is Sir JR in Japan. Follow my page, Sir JR in Japan, and subscribe to my YouTube channel, Sir JR in Japan. Nakakabulol. Bye!